Fact Boys and Girls, balik tayo sa nakaraan. Isipin mo ang isang babae na lumabas sa pelikula ng Hollywood noong dekada 1930. Maganda, elegante, at nakakaakit ng pansin ng publiko. Ngunit kung tutuusin, ang kanyang kagandahan ay hindi lamang ang kabuuan ng kwento niya. Ang babaeng ito ay si Hedy Lamarr, isang Austrian-American actress at higit sa lahat, isang inventor na nag-ambag sa teknolohiya ng komunikasyon. Marahil sa unang tingin, iniisip mo isa lamang siyang artista. Ngunit ayon sa tala ng kasaysayan, si Hedy Lamarr ay may ambag sa teknolohiyang naging pundasyon ng Wi-Fi, Bluetooth at GPS, mga teknolohiyang ginagamit natin sa araw-araw. Nagsimula ang kanyang kwento sa Vienna, Austria noong 1914. Bata pa lamang si Hedy, napansin ang kanyang talino sa matematika at agham. Subalit, ang kanyang unang pagpasok sa mundo ng pelikula ay dahil sa kanyang kagandahan at talento sa acting. Sa industriya ng pelikula noong 1930s, mabilis siyang nakilala sa Europa. Dito mo makikita ang duality ng kanyang buhay. Sa harap ng kamera, siya ay bituin ng pelikula. Sa likod ng kamera, nag-aambag sa teknolohiya.
Paano nagumpisa ang kanyang interes sa teknolohiya? Ayon sa tala ng kasaysayan, noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, nahihirapan ang Allied Forces sa secure na komunikasyon. Ang mga mensahe ng sundalo ay madaling mai-intercept ng kalaban.
Panoorin ang buong kwento. Nasa video description ang full video.
Fact Yo Daily Facts, Sites and History. Fact Yo Daily Legends, what ifs and mystery. Fact Yo Daily, bawat araw ba?